Saan mo nilagay yung yung bilog na ganyan, yung bilog, yung foot white?
Ang alaga naming mga manok.
Yung nasa washing, saan mo nilagay?
Guys, tingnan nyo, may alaga kaming manok na may balahibo sa paa.
Turo kay Lolo, kukunin ni Lolo. Turo.
Mag-asawa.
Yung bilog? Saan? Saan mo nilagay?
Tandang at inahin.
Wala.
Ayan, ang lalaki nila. Napakain namin ng pinlid, minsan palay, mais, feeds.
Diyan lang yan, hindi naman napasok yan.
Ayan. Meron din pala kaming kobrang mga manok.
To!
Yan, mga inakay.
Oh, hanap ko eh. Ikaw talaga.
Tingnan nyo, kakaiba talaga sila. May balahibo ang mga paa. Pati ako napahanga.
Ha?
Ngayon ako nagkita kasi ng ganito, guys.
Met? Met tintin?
Kakatuwa silang panoorin ang tataba.
Met?
Nilulusog.
Opo.
Met tintin?
Opo.
Ah, mamaya.
Ayun yung kobrang inahin. Kobrang manok.
Kunti lang, unti. Ayaw mo na bunti? Doon, doon ka kay Lola. Huwag kang gumanyan.
Krrrk ya. Tik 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 tik. Krrrk ya.